Mga kanter, narito tayo sa kaingin eh. Tingnan niyo po yung kamuti natin, tinitira ng baboy. Baboy damo, oh. Yan po, oh, tinira na ng baboy damo. Oh. Tingnan niyo po. Oh. Aba, oh, tingnan niyo po. Oh. Tinitira po ng mga baboy damo. Tapos po, bawal pahulihin. Pag hinuli natin, may kaso pa tayo at hinuli. Ano pong gagawin natin dyan sa mga baboy na yun? Tingnan niyo po, oh. Mga kamuti, oh. Oh. Aba naman. Ito pa po, oh. Ayan pa po, oh. Tingnan niyo pong ginawa dyan, oh. Kagabi lang, oh. Oh. Tapos sasabihin nila bawal hulihin. Anong gagawin natin dyan sa mga baboy na yan? Oh. Yan po, oh. Tingnan mo mga kamuti, oh. Hala, tinitira na tinitira. Yan po mga dinaanan, oh. Tingnan niyo po dinaanan. Ay, ito po, nung isang taon po, inubos-ubos ng mga tanim dito. Yun nandyan po. Ito po mga tanim natin yan, oh. Yan. Yan po. Yan mga tayo, ang gandang lugar po ito. Kaya tinataniman po ng kamuting kahoy, mga saging po. Pupunuin na po natin ng saging yan, yan po. Kaso lang po ang problema, kinakain po ng baboy damo ang kwan dito. Ano po kaya ang dapat gawin natin sa mga baboy damo na yan? Ayaw naman po nilang ipahuli. Yan po mga kanter, oh. Comment na lang po kayo kung mga kanter kung anong dapat gawin dyan sa mga baboy. Hanggang dito na lang po.